Attorney Renz, ano po ang mangyayari kung nakabili ako ng lupa na fake o disputed pala yung title? Tara, pag-usapan natin. Hi guys, I'm Attorney Renz of Respicio and Company Law Firm. Today, pag-usapan natin ang tanong na kapag nabudol ka sa lupa or kung peke o may gulo pala yung titulo, ano na ang rights mo? The short answer is, hindi porket may hawak kang papel, ikaw na agad ang tunay na may-ari ng lupa. Sa Pilipinas po, gumagana tayo under the Torrens system. Under this system, ang tunay na titulo na galing sa Registry of Deeds ay may security features at nakarecord sa opisyal na libro at pwedeng mag-rely sa lehitimong titulo ang third parties. Kapag fake pala yung titulo or hindi talaga rehistrado sa Registry of Deeds, practically parang wala ka talagang nabiling lupa kasi either hindi naman owner yung nakatransact mo or peke ang identity ng lupa. For this, pwede mo siyang habulin yung nagbenta sa'yo for annulment of sale, cancellation of fake documents, at damages. At madalas, pasok pa yan sa estafa o falsification under the Revised Penal Code. Ibang usapan naman kung disputed lang yung title. Halimbawa, may ibang taong may claim o may kaso na pala sa korte yung lupa. Doon papasok yung konsepto ng buyer in good faith. Kung bumili ka base sa malinis na title at wala kang alam na kaso o problema, may protection ka rin under P D one five two nine at jurisprudence. Pero of course, ang final say ay nasa korte pa rin. Ito po, practical tips kung bibili ka ng lupa. Number one, magpa-certified true copy ng title sa Registry of Deeds, hindi po sa seller. Number two po, i-check ang tax declarations at real property tax payments. Number three, gumawa ng due diligence. Pag-interview ng barangay, neighbors, at i-check kung may pending cases. At kung nadali ka na, kumonsulta agad sa abogado. Mas mahirap po kapag pinatagal ito. So again, this is Attorney Renz of Respicio and Company Law Firm. Please like, share, comment, and follow. Peace.